Ayon sa B S P, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. How? Why? To pump up the economy. Even at the time
The selling of gold is to pump up the economy. Okay, let's go to economy. Yan. Papakita ko lang sa iyo, ha, ate. Ah, ito, ito. Diyan tayo muna. Pakita lang natin, sandali, ha, kasi uh, masyadong malaki ka. O, paliitin natin. Oh. Ayan. Ayan yung sinasabi mong economy. Oh. Di ba? Why to pump up the economy? Ayan. Philippines posted above target G D P growth of seven point six in twenty twenty-two. Oh, yan yung katutungtong lang, ah, ha? Ah, ayan. Ayan. Tingnan mo, tingnan mo na mabuti. Ah, noong twenty twenty-three, from seven point six, bumaba ng five point six. Okay? In twenty twenty-four, bumaba ng five point six pa rin. Hindi, sabihin, from seven point six ng twenty twenty-two, nandun pa rin siya sa mababa. Sa madaling salita, sabi nga sa G M A News Online, P H miss economic growth target for second straight year. Now, you're saying that the selling of gold is to pump up the economy. Why it didn't happen? Sige, sagot ka. Na magkaalaman tayo. O, kung may alam ka talaga, sinasabi mo ngayon na i-pump up your economy. Di ba? Yan ang sinasabi mo. O, bakit hindi nangyari? Bakit hindi nangyari? Remember, kasi may diskarte ho dyan. Ang gold is like a stocks. Okay? May, may panahon na nagbebenta, may panahon na tayo ay kumu, uh, nag-kick, uh, nagki-keep. Ibig sabihin, hindi tayo dapat magbenta. Merong diskarte yan. Okay? Ituloy natin para sa kaalaman ng lahat. O, ayan ha. Diyan pa lang, yung palusot niya na economy daw, sablay na kagad. O, sabi ko nga sa'yo, madam, eh, do your research, okay? Do your research. Hindi ka lalagpas sa mga Duterte vloggers. Ang galing po yan sa isang vlogger yung uh, mga clippings na yan. O. Ito, tuloy.
of uh, former President Duterte, trabaho na ito ng B S P. Hindi niya ba alam iyon?
Alam namin dyan. Te, hindi yun ang sinasabi. Ikaw naman, ay nakaka, anong hina ng kukote mo? Alam namin trabaho ng B S P na magbenta ng gold. That's not the question. Okay? Ang question dito, why? Sa lahat ng nagbenta ng gold, tayo ang pinakamalaki sa maling panahon. Papatunayan natin yan, pero ituloy mo muna yung kakadaldal mo dyan.
Okay, now, Sinabi nga dito, ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Sinabi din ng B S P, hindi pwede silang mag-hold that much of a gold. Okay? Now,
Oh, sige, dyan tayo sa sinasabi mong gold. Ayan, ipapakita ko naman sa iyo. Oh, yung mismong sinabi ng kapatid na may punto nga siya dito. Ayan, ah, pakita natin. Ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Oh, nakikita niyo yung graph sa taas? Yan po sa kaliwa, yung kulay uh, medyo green. Ewan ko kung anong kulay yan. Medyo colorblind ako eh. Yang uh, nasa kaliwa na yan, nandito sa picture ni above niya, si Claire. Nakita niya yan? Um, wala ang Pilipinas dyan na nagki-keep. Napakarami ang hindi. Ayan, na central banks that bought. Ibig sabihin, hindi nagbenta. Okay? Ito yung mga bansa na bumili. Oh, ayan, malinaw yan eh. Sandali, ah, hindi ko nakikita ng uh, bahagya. Labas natin dito. Wait, chotto matte kudasai. Ha, ha, ha. Ayan po, ayan, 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 ayan. Okay? So, ayan po yung gold. Ang sabi dyan sa kaliwa, central banks that bought the most gold in twenty twenty-four. Anong bansa yon bumili ng gold noong twenty twenty-four? Kita nyo? Nasa kaliwa? Ang dami. Ang dami ho nagbumili. Ibig sabihin, sa pagka ikaw bumili, kinikip mo yung gold. Sinasabi kasi nitong babaeng to, kaya nagbenta ang B S P, it is because mataas daw ang presyo. Tama, mali? Mataas ang presyo. Mukhang pagpapakinggan mo, mukhang totoo. Tama nga naman, pag mataas ang presyo, ibenta mo para malaki ang kita natin. Eh ang tanong, bakit ang daming bansa ang bumili ng gold noong time na sinasabi mong mataas ang gold? Tama si Imee Marcos dito. Bakit? Tingnan mo sa kanan. Tingnan niyo sa kanan. Oh, sa kanan, central banks that sold the most gold in twenty twenty-four. Sinong bansa, ang sinong central bank na bansa ang nagbenta ng madami? Same time to ha. Dito sa kaliwa, yung bumili. Bakit ang daming bansa ang mas lalong bumili? Bakit nung sa bentahan na, yung nag-release ng gold, Pilipinas lang ang pinakamarami? Naintindihan mo? Ibig sabihin, ang diskarte dapat, sabi nga ni Imee Marcos, pag nag-reserve ka, nag-iipon ka, hindi ka nagbebenta. Okay? So many countries are in fact in a mad rush to acquire gold. Here we are unloading our own gold. May punto doon. Habang yung ibang bansa daw, nagra-rush sila mag-acquire ng maraming gold. Kasi nga, tumataas yung gold. So gusto nila maraming gold sila.
Anong ginawa ng Pilipinas? Nagbenta ng ginto. Yes, you are right. Tama ka sa sinasabi mong natural na trabaho yan ng B S P, pero mali ang diskarte nila. Ibinenta nila ng alanganin. Yan ang tanong dyan. Yan ang sinasabi ni Duterte. Bakit ibinenta ng alanganin? Habang yung ibang bansa, they are acquiring gold. Bumibili sila. Habang tayo, ibinebenta natin. Bakit? Tayo lang. Kita nyo, ang laki ng graph, oh. Ang laki ng difference ng graph. Diba? Tayo lang ang nagbenta ng ganyang kalaki. Yung ibang bansa nagtatago ng gold. Bakit? Ah, yan ang hindi mo maipaliwanag. Kasi nga, madam, ha? Kung ikaw ay press secretary, mag-hire ka ng researcher mo para hindi ka nagmumukhang tanga.
Gago!
Yun ang totoo. Hindi ho, seryoso ito. Para ho hindi ka naman nagiging ganyan. Pinagtatawanan ka ngayon ng netizen kasi mali-mali yan sinasabi mo. Oo, maaari magaling kang abogado sa batas. Pero wag mong pasukin yung mga hindi mo alam. Yan ang totoo. Oh. Ah, tuloy natin to sinasabi ni ano ni Madam para mas maunawaan natin kung bakit talagang kinuha to. Sabi ko sa inyo, hindi na kailangan ng uh, qualification ngayon eh. Basta importante, sumipsip ka sa gobyerno to, tirahin mo Duterte, magkakapwesto ka.
Nakakapagtaka lang tayo, nagtataka lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating
Heh. Naks naman, parang akala mo, alam na alam mo, ikaw ang walang alam. Ikaw ang walang alam. Maling diskarte ang magbenta ng gold. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yan. Sabi mo, eto na, the main purpose na sinasabi mo, kaya tayo nagbenta to pump up the economy. Tumaas ba ang G D P? Umangat ba tayo? Hindi. Oh, where the fuck is that y- yung sinasabi mo tumaas ang ekonomiya? Sorry, I'm not, I'm not, uh, uh, hindi kita minumura. Kaya lang, asa expression yun. Asan yun? Asan yun? Asan po yung sinasabi mo umangat ang ekonomiya nung nagbenta tayo ng gold? Kasi yun ang sinabi mo, pump up the economy. Eh, bumagsak tayo eh. Gets mo? Siguro naman, kuha mo na. O, pangalawa, normal lang na gawain niya ng B S P ang magbenta ng gold. Oo nga, normal. Eh, syempre sila ang in charge dyan. Ang tanong, tama ba yung panahon ng kanilang pagbebenta? Na naayon sa data, data hindi sa kwento-kwento mo. Ayon sa data, mali ang magbenta ng madaming gold nun.